Greetings, smartwatch fans! Babalikan ulit natin ang T five hundred Ultimate Smartwatch. Yung smartwatch na ito ay isang Apple Watch clone sa Series eight and Series nine category. Uh, based on sa mga shopping site, local shopping site, medyo nagiging popular na ano yung T five hundred Ultimate Smartwatch. I guess siguro dahil sa price, and at the same time, okay rin naman yung design at yung available na features. So, isa sa mga features, talking about sa features, isa sa mga features ng T five hundred Ultimate ay heart rate monitoring, blood oxygen monitoring, meron ding E C G at blood pressure. So, susubukan natin ang heart rate at blood oxygen. Titingnan natin kung gaano kabilis yung pag-show o pag-provide ng results. And of course, yung result, titingnan din natin yung accuracy by comparing the result with our Huawei Band nine. So, kung gusto nyong malaman kung okay nga ba yung heart rate nito, kasama na rin yung blood oxygen monitoring, panoorin yung video na ito. Para makatanggap kayo ng mga latest na information, lalo na sa mga affordable na smartwatches, like, share, or subscribe sa ating nag-iisang Smartwatch Pinoy T V. Okay, so tabi muna natin to. Susubukan na natin. Again, ito ang T five hundred Ultimate Smartwatch. So, meron itong health monitoring function. So, meron siyang heart rate monitor. So, tingnan natin. So, fourteen hours ago, meron tayong seventy-three beats per minute. So, ngayon, meron tayong seventy-six beats per minute. Okay, so medyo mabilis yung result. Again, tingnan natin. So, ilang seconds ba? Less than a minute, meron ka ng result sa heart rate. seventy. Kanina seventy-six, ngayon seventy na. So, sa blood oxygen naman, tingnan natin. So, sa heart rate, parang walang highs and lows, ano? Okay. So, simple lang yung U I. So, we have here ninety-seven percent. Tingnan ulit natin. So, walang high and low. Pero may, meron ditong graph. Ewan ko lang kung functional to. Hindi mo rin kasi na maintindihan sa sobrang liit. So, seventy-nine beats per minute. Okay. So, tingnan natin. Susubukan natin. Ko-compare natin with the, uh, Huawei Band nine.
So, sa Huawei Band nine, so far, somewhat accurate naman yung result. Okay? Reliable naman compared sa other smartwatches or smart band. So, tingnan natin. Okay, continuous yung sa atin dito. seventy-five yung high, seventy-four yung low. So, medyo hindi naman nagkakalayo. Again, heart rate. Tingnan natin. Maya, nakalimutan kong i-check kung random nga ba to o hindi. Okay, tatry natin mag-check. Try natin mag-check ng heart rate natin nang hindi suot. Okay. Blood oxygen. three, two, one. So, measuring. ninety-eight percent. So, mabilis siya, no? So, let's wait. two percent. ninety-seven percent. So, hindi nagkakalayo yung results. So, before natin i-check kung random nga ba yung results o hindi, tingnan natin yung sa support app. So, gumagamit siya ng HiWatch Pro application. Tingnan natin kung meron tayong results dito. Okay, kung magsisynchronize yung ginawa nating heart rate monitoring. Continue to the app. Okay, health. Ito, may beats per minute tayo. So, yun. So, lumabas dito, ano, yung graph. Merong blood oxygen. May time. Tapos, merong heart rate. Okay, so, makikita mo dito yung mga previous na results. Meron ding blood uh, pressure monitoring with systolic at high, his, systolic at diastolic. Okay. So, before we end, tingnan natin. Dapat kanina, para hindi na tayo nag-waste ng time, ano. Chinek agad natin kung random nga ba o hindi. Heart rate. Yan. Minsan kasi animation lang to. Or, I mean, parang ilaw lang, L E D.
So, merong result dito one minute ago. Tingnan natin. Pag may lumabas na results dito, walang kwenta ang heart rate monitoring nito. Fake. Yan, seventy-one. Again. O baka nag-provide lang siya ng static. Pag seventy-one pa rin, subukan nating isuot. Okay, seventy-seven. Pero hindi natin suot yung smartwatch. Blood oxygen. Tingnan natin. ninety-eight percent. Okay, blood pressure. So baka gusto nyong bilhin to because of its health uh, feature. Okay, sorry to disappoint you. Peke yung health monitoring. Mapapansin nyo, nagpo-provide siya ng random result. Okay lang sana kung fix yung binibigay na result. Meaning baka kailangan mong isuot para makapag-provide siya ng different result. Pero nakikita nyo dito, random pa rin. Paiba-iba kahit hindi nyo suot o hindi ko suot yung wearable. So meron ding sleep monitoring. So hindi ko na i-check yung sa sleep monitoring. Ito na lang na E C G. In short, yung sensor dito ay hindi totoo. Okay? Parang palamuti lang siya. Add-ons lang. Okay? Para maengganyo kayong bumili. But anyway, kung gusto lang naman ng time, merong paiba-ibang watch face, merong notifications, I think okay naman to. Hindi ko pa nasubukan yung push notifications nito. Pero so far, may sports siya. Then, merong uh, watch faces at maganda naman yung design. Kaya hindi na, hindi nalalayo sa Series eight or Series seven at Series eight. Medyo malayo siya sa Series nine pero malapit yung design sa Series seven, Series seven at eight na uh, wearable. Okay. Complete daw kahit hindi natin suot. Okay, so, nag, so nagtatanong, sa mga nagtatanong kung okay ba yung health monitor nito. Okay, so nakita nyo yung video, napanood nyo, and hopefully nasagot namin o nasagot ko yung katanungan about sa T five hundred Ultimate Health Monitoring Function. Okay, so kung nagustuhan nyo yung video na ito, like, share, and para maka-provide pa kami ng mga bago at latest na smartwatch. Okay, mabigyan namin kayo ng additional review Subscribe na sa aming YouTube channel. Bye!